What is up, guys? Reel Austin here. Welcome back. For today's video, ikot-ikot lang tayo. Ang tagal ko rin kasi hindi nag-vlog. And uh, eto na nga yung motor natin. So, siguro mag-iisang taon na rin siguro tong motor na to. Ano na nga ba napagawa natin dito sa motor na to? Naka-sliders, naka-fog light, na gold runway, naka-visor, naka-bar end side mirror, naka-tank grip, naka-quick shifter, naka ano, fuel sticker lang or suppo, eh, di ko alam kung anong tawag dito, <laughs> guys. So, uh, fuel ano, fuel ano lang to, design. Tapos naka tank grip din tayo. Pero binago ko na guys yung upuan kasi yung upuan ko dati uh, madulas sa ano, sa puwet. So yung pinagawa kong upuan, pina-rewrap ko yung ano ko, yung or reupholstery tawag pala. Uh, may stitch siyang red dito sa gilid, kabilaan niya. Tapos naka-ano na tayo, naka seat cowl, naka Leo Vince, naka ano tayo, engine cover. Okay. So ganyan lang yung setup natin. Tapos naka ano na to guys, naka uh, ceramic tayo. Naka ceramic. Tapos yung unahan, yung headlight natin, hindi lang siya ano lang, plain na headlight. Ano yan, may balot na P P F para um, sa scratches. Right? Tapos may dalawa tayong ano, uh, R F I D, auto sweep, and easy trip, which is I believe ano naman, uh, normal naman sa mga big bike. Tapos Ang muffler natin guys, ano to, cut delete, tapos naka ano yan, naka, hindi siya straight. Yung pinagawa ko hindi straight, naka ano yan, naka loop sa ilalim. Kasi bihira akong makakita or siguro masabi kong wala akong nakikita na uh, C B one thousand na naka-loop. Alright. So, labas muna tayo guys. Okay guys, so nasa labas na nga <laughs> tayo ng ano, kalsada at uh, vlog-vlog ulit tayo dito. Tinatry ko lang tong bagong setup ko, Insta three sixty, naka three sixty lens, tapos naka Bluetooth headset. Um, ano ba to? Yung Bluetooth headset ko dito sa motor. Tinatry ko lang <laughs> kung, kung compatible ba siya guys, kasi nakita nyo naman sa mga previous video ko, hindi na ako masyadong nag-vlog ng live na boses. So ano lang tayo lagi, voice over. Kasi nga ang ginagamit natin eh ano tayo, uh, mic lang ng cellphone para, or mic ng computer para sa pang-edit. Pero ngayon, ang gagawin natin eh gagamitin natin tong Bluetooth. Titingnan ko kung gaano kaganda yung audio quality. Kung pwede na rin ba para <laughs> para maging waterproof na rin yung ating <laughs> ano, Insta three sixty. Wala nang mga kable-kable. Bago ko i-continue yung pag-vlog natin guys, maggi-gym muna ako kasi maganda sa katawan yung ano, naggi-gym every week para din maano natin, ma-sustain natin yung kalusugan natin guys. Lalo't lalo na nag-aano tayo, nagbi-big bike tayo. Mga ganitong bike kailangan Hey sir! Mga ganitong big bike guys, kailangan talaga matibay yung paa mo dito guys. Kasi kung hindi, nako, delikado ka dito pag nadaganan ka. So dito nga tayo mag-gym sa Anytime Fitness. And uh, bubuhat-buhat lang tayo kunwari. Kunwari ano, kunwari bodybuilder, di naman. <laughs> So guys, ito na nga. So ang ginagamit natin na ano, na chain lube ay Photoline, yung parang nagiiwan ng white stain sa ano, sa chain para mas tumagal. So until now, four weeks na yan, ganyan pa rin yung chain ko, maputi pa rin. Alright, so mamaya pag paglabas ko, mamaya tayo mag ano, magpatuloy sa pagba-vlog. Okay? Tapos na tayo mag-gym dito sa Anytime Fitness. At uh, tuwang-tuwa naman sila makita ang motor natin. Uh, kakaiba. Bas muna tayo guys. Pagod na ako. <laughs> Woo! Sarap mag-gym. Okay guys. So tuloy ng vlog. Tapos na ang ating pag-gym. And uh, pababa na tayo dito sa ano, sa building. Nasa ano lang tayo, <laughs> second floor. Pasalamat tayo kay Kuya Guard. Kuya, thank you. Yun. Lagi tayo nagpapasalamat doon kay Kuya Guard kasi pinapayagan tayo mag-park doon sa parking area nila. Alright. Oh, nasaan ako? Ayo. Okay. So, balik uh, ano tayo, balik ride. Bali, ang tinakbo na ng ano natin, ng bike natin ay three thousand nine hundred ninety-eight kilometers. So, yun pa lang yung tinakbo natin. <laughs> Tapos nagawa ko rin guys na ano, na palitan yung nandito sa may screen ng motor ng ano, pangalan ko. <laughs> May pangalan ko yung motor. Na-edit ko yung ano, pangalan ng ano. Dati nakalagay dito C B one thousand, na-edit ko ng ano, ng pangalan ko. Uh, nalagay natin ng Austin yung motor. <laughs> Ang kulit.
Ayun, napagod na yung auto niya mag ano, mag-ride. Napagod nang tumakbo. Pabuhat na lang sa truck. Okay, so so far guys, wala pa akong nai-encounter ditong ano problema sa motor natin, and uh, hopefully wala naman talagang lumabas na problema sa motor kasi nakakatakot din. And uh, um, parang ang pinaka-major ko lang na pinapagawa dito sa uh, motor ay yung change oil. And pinababa ko na to guys, yung ano nito, yung suspension nito guys, nakababa na. Wala naman kasing lowering kit ang Honda. So wala talaga tayong choice kundi ang uh, pababaan yung front shock. Pero okay naman, maganda naman yung performance. Mas confidence ako dito sa pagdadrive ng motor. Walang problema. And tinanggal ko na yung ano nito, yung blinker, kasi pinag-iinitan na naman ng mga H P G natin. Mga H P G, mga, mga L T O. So gigil na gigil sila. Kaya ginawa ko, tinanggal ko na lang. Meron pa rin tong ano, may fog light pa rin to guys. Pero ayun na nga. Yan yung fog light niya. Oh, okay. Nandun pa rin, pero yung function ng ano, ng blinker sa busina, tinanggal ko na para iwas huli. Hindi naman natin kailangan yun eh. Okay guys, so ano pa ba ang masasabi ko sa motor? Um, four keeps na tong motor na to. Wala na tayong masyadong babaguhin dito sa bike natin. Para sa akin, sobrang ganda na nito guys. C B one thousand twenty twenty-one model, and uh, as far as I know, based sa mga resources ko, ang twenty, uh, twenty twenty-one model ang pinaka-last na nirelease sa Honda. Ewan ko lang sa ibang store, pero sa Honda, ito na yung pinaka-last.
Ah, ano pa ba? So, eto, itong motor na to, pwede kang mag-ride na naka-shorts. Kasi, naka-ano na tayo, naka-engine cover na tayo. Before, di pwede kasi sobrang init ng makina. And, uh, ang mali ko lang nagawa dito yung dati, pinatabasan ko to, pinababa ko. Ang sakit, hindi siya komportable sa long ride. So, binalik natin, tapos pinaganda natin yung ano, yung, uh, seat cover. Ano pa ba? Hindi pa nga pala ako nagre-review ng ating exciting four hundred V S. Yan naman, twenty twenty-three na model. Um, based sa nakita ko, um, konti lang yung difference niyan. Pero siguro sa mga susunod, yan yung pag-uusapan natin. So, nandyan lang siya. Um, bira ko naman masyado. Di ko na masyadong ginagamit, bira. Kasi pang ano, dito-dito lang. Yan ang motor na yan. So, next time yan yung pag-uusapan natin. Nandyan lang siya para makita nyo na dalawa yung alaga natin na ano, na big bike. Okay, so until next time, always ride safe. This is Reel Austin. Peace.